Des? Des! Dumating si na Jimmy. May kasama pa ibang mukha.
Tiyak nagaganti yan.
Dito, Frankie.
May nakakanda dito eh.
Dito talaga nakatira yun.
Paring Jimmy, baka umalis lang.
Miss, eh, alam niyo ba kung saan nagpunta yung tao riyan?
Hindi ho eh. Kasi kanina pa umalis.
Baka nabalitaan na niya kung sino nakalaban niya kagabi.
Eh, ang ibig niyo sabihin, natakot sa inyo. Mga gago, alalahanin niyo, kayo na nabugbog. Nag-iisa lang yung tao, bugbog sarado pa kayo.
Eh kasi naman eh, nakainom lang kami kagabi. Pero kung di kami lasing, may paglalagyan sa amin yun.
Yan! Diyan kayo magaling! Sa inuman! Kahambugan! Maghintay tayo.